Para epektibo natin matakasan ang mga masasamang tao at mga kawatan, dapat ma-neutralize natin sila sa mabilis na paraan. At kapag nadali mo sa mga weak points ng tao, madali lang silang tumutumba at mas mabilis kang makakatakas.
Tama po, attorney. Ang mga weak points na yon ay mata, ilong, lalamunan, tenga, batok, diaphragm, at ang ating groin area.
Sa mga pinakita ni Coach Richard na weak point, una is mata, pwede po nating tusukin. Pangalawa is ilong, pwede po natin gamitin yung palm natin. Then, sa lalamunan. Next is tenga, pwede po nating sampalin. Next is sa batok, pwede po natin i-chop. Then next is, pwede po natin gamitin yung tuhod natin para sipain po yung diaphragm niya. And last one is pwede po natin tuhurin yung groin niya para makatakas po tayo.
Marami rin pala talagang kahinaan ng mga tao, hindi ba? Kaya mga kapatid, kung sakaling kailangan ninyong lumaban, aalalahanin niyo lang ang mga tips na binigay namin sa inyo ngayon. Pero paalala lang mga kapatid, na last resort na dapat ang mga opsyon na ito. Huwag niyo pong gawing unang solusyon na pakikipaglaban sa bawat masamang sitwasyon. Kung kaya niyo lang umiwas, iyon po ang i-priority ninyo. Lagi niyo pong tatandaan, buhay ninyo po ang pinakamahalaga sa lahat. Kaya dapat alam natin kung paano depensahan ang sarili.
Depensahan ang sarili.